KARYLLE Padilla nakakagulat ang isiniwalat sa kanyang pagbubuntis. Nakakagulat na ibinunyag ni KARYLLE Padilla ang lihim tungkol sa tunay na ama ng kanyang ipinagbubuntis. Sa isang eksklusibong panayam, inamin niyang hindi si Yael Yuzon ang ama ng kanyang dinadala. Ayon kay KARYLLE, matagal na raw niyang pinag-isipan ang desisyong ito. Sinabi niyang nais niyang maging totoo sa sarili at sa mga taong mahalaga sa kanya. Dagdag pa niya, ang desisyon na ito ay para sa ikabubuti ng kanyang anak. Hindi niya tinukoy ang pagkakakilanlan ng tunay na ama. Gayunpaman, humingi siya ng pag-unawa mula sa publiko. Ani KARYLLE, mahal niya si Yael at nananatili ang respeto nila sa isa't isa. Tumanggi naman si Yael na magbigay ng pahayag tungkol sa issue. Samantala, patuloy na inaabangan ng publiko ang susunod na hakbang ng mag-asawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.